Mahal at hindi madali ang magpa-annul ng kasal sa Pilipinas. Ngunit mas mahirap pa ata kapag ang inyong kaso ng annulment ay naisa sa publiko dahil kayo ay mga celebrity. The Philippines Showbiz List presents Top 10 Pinakakontrobersyal na Annulment ng Showbiz Couples. 10. Marjorie Barretto and Dennis Padilla. Noong 1997 ay ikinasal sina Marjorie Barretto at Dennis Padilla. Nagkaroon sila ng tatlong anak na sina Julia, Claudia at Leon. Ngunit pagkatapos ng 14 years na pagsasama bilang mag-asawa, nagdesisyon si Marjorie na tapusin na ito. Ayon sa ulat, formal na nag-file si Marjorie ng annulment ng kasal noong June 12, 2007. Ayon sa isang interview noon kay Marjorie, kasalanan daw ni Dennis kung bakit sila naghiwalay, na inamin naman ni Dennis. Isang taon at kalahati rin daw sila nagkaroon ng differences, ngunit ang mga malapit lang sa kanila ang nakakaalam nito. Sinabi rin ni Marjorie na ang annulment nila ay isang patunay na nabigo ang kanyang marriage na hindi naman niya ipinagmamalaki. 9. Paolo Contis and Lian Paz. Hanggang ngayon ay hindi pa rin umuusad ang annulment case ng dating mag-asawang sina Paolo Contis at Lian Paz. Noong July 2009, nagpakasal sila sa Cauayan, Isabela. Umabot ng halos 4 na taon ang kanilang pagsasama hanggang sa nagsampa ng annulment si Paolo na dapat ikonsiderang null and void ito dahil nasa set ng taping siya noong araw na dapat nilang wedding date. Na-deny raw ito ng korte pagkatapos ng 2 taon. Sumunod naman si Lian sa paghahain ng annulment, ngunit wala pang update sa kaso simula noon. Ayon kay Lian, pinangasiwaan ng kampo ni Paolo ang annulment at ang abogado raw ni Paolo ay nagpunta sa kanyang bahay upang interviewin siya at nagsampa pa ng petisyon para sa kanya. Pagkatapos nito, wala na siyang natanggap na anumang update. Si Lian ngayon ay masayang engaged na sa kanyang kasintahan na si John Cabahug na tumatayo rin bilang ama sa kanyang dalawang anak kay Paolo. Gayunpaman, hindi ang kanilang engagement ang pangunahing dahilan kung bakit nais niyang tapusin ang annulment sa kanyang dating asawa. Ang gusto lang daw ni Lian ay maibalik sa kanya ang kanyang kalayaan. 8. Sharon Cuneta and Gabby Concepcion. Bago pa man ang kanilang church wedding sa Manila Cathedral noong September 23, 1984, nauna nang ikinasal sina megastar Sharon Cuneta at Gabby Concepcion sa isang secret civil wedding noong July 23, 1984. Sa kanilang pagsasama ay nagkaanak sila at yon ay si KC Concepcion. Ngunit pagkatapos ng 3 taong pagsasama bilang mag-asawa ay nauwi pa rin sa hiwalayan ang dalawa. Isa sa mga dahilan di umano ng hiwalayan ay ang kasal ni Gabby sa isang American citizen na nagngangalang Jennifer Martin bago pa man sila magpakasal ni Sharon. Sinabi ni Sharon na nag-asawa lang si Gabby noon para sa green card, ngunit agad na pineperahan daw ni Jennifer si Gabby matapos ikasal ang mga ito. Noong 1993, tuluyan nang na-annul ang kanilang kasal. 7. Benjie Paras and Jackie Forster.
10 taon ang agwat ng edad na former PBA player Benjie Paras at Jackie Forster sa isa't isa, ngunit hindi yun nakapigil sa kanila upang magpakasal. Sila ay nagpakasal noong December 1994 at nagkaroon ng dalawang mga anak na lalaki, sina Andre at Kobe Paras. Ngunit ang kanilang pagsasama ay nagwakas na magpasya tapusin ang 11 taon nilang pagsasama bilang mag-asawa noong 2001. Ang kanilang kasal ay na-annul noong 2003 at ang buong kustodiya nina Andre at Kobe ay ipinagkaloob sa kay Benjie. Kasabay ng paghihiwalay ay napahiwalay rin ang dalawang anak niya sa kanya. Kahit na nagmamakaawa raw si Jackie sa mga bata para sa kapatawaran, ay hindi tinanggap ng mga ito ang kanyang paumanhin. Noong 2015, ibinahagi ni Jackie ang mga hirap na kanyang naranasan noong sila pa ni Benjie. 15 years old lang daw siya nang sila ay maging magkasintahan at sa edad na 17, siya ay nagdalang tao na sa kanilang panganay na si Andre. Makalipas ang ilang taon ay muling nag-reach out si Jackie kay Kobe na naging daan naman para makita rin niya ang isa pang anak na si Andre. At sa huli ay nagkaayos rin ang mag-iina. Si Benjie ngayon ay kasal na kay Like Cindy Omampo at mayroon silang tatlong mga anak. Habang si Jackie naman ay kinasal sa Dutch na si Michael Franken at mayroon na rin silang mga anak. 6. Martin Nievera and Pops Fernandez. Noong 2013, inamin ni Martin Nievera na matagal niyang sinubukang ayusin ang kanilang pagsasama ni Pops Fernandez noon. Tanggap na raw niya na maaaring hindi na bukas si Pops sa pag-renew ng kanilang relasyon bilang mag-asawa. Unang nagkakilala ang dating mag-asawa noong 1982 nang si Pops ay kakapasok lang sa showbiz. Nagpakasal sila makalipas ang 4 na taon. Mayroon silang dalawang anak, sina Robin at Ram. Sa gitna ng mga alegasyon ng pagtataksil, naghain umano si Pops ng annulment ng kanyang kasal kay Martin noong 1999. Ayon sa mga balita, ang ground ng annulment ay psychological incapacity sa parehong partido. Ito ay pinagbigyan ng korte makalipas lamang ang isang taon. Mahigit isang dekada mula noon, naging matalik na magkaibigan ang dating mag-asawa at nagkatrabaho pa sila sa ilang mga Valentine-themed concerts. Ayon kay Martin, hindi sila nagsimula bilang lovers, kaya naman hanggang ngayon ay magkaibigan pa rin sila. 5. Carmina Villarroel and Rustom Padilla. Ikinasal noong 1994 sina Carmina Villarroel at Rustom Padilla, ngunit nagkahiwalay rin noong 1997 matapos ang 3 taong pagsasama. Si Carmina ang naghain ng petisyon noong 1998 na nagsasaad na siya ay nakakaranas ng psychological stress sa panahon ng kanilang pagsasama ni Rustom. Sa kanyang petisyon, iginiit ni Carmina na siya ay nagdusa noong panahong kasama niya si Rustom dahil sa pagiging overprotectiveness, pagsiselos, mababang sex drive at kawalan ng kumpiyansa sa sarili. Ngunit pinabulaanan ni Rustom ang pahayag ng ex-wife. Iginiit niya na nabigo si Carmina na bigyan siya ng anak dahil pareho nilang inuuna ang kani-kanilang movie career at umiinom di umano ito ng contraceptives. Noong 2002, opisyal na napawalang bisa ang kanilang kasal sa kadahilanan ng psychological incapacity sa panig ni Carmina.
Parehong sumang-ayon ang dating mag-asawa sa voluntaryong dissolution and liquidation ng kanilang community property bilang bahagi ng peaceful annulment ng kanilang kasal. 4. Sunshine Cruz and Cesar Montano. Noong September 2018, pinagbigyan ng korte ang petisyon ng aktres na si Sunshine Cruz na ipawalang bisa ang kanyang kasal sa kanyang dating asawa na si Cesar Montano. Matatandaan na nagsampa ng petisyon si Sunshine noong 2014. Sa isang interview, sinabi ni Sunshine na naiyak daw siya nang sabihin sa kanya ng kanyang abogado ang hatol. Sila ay mayroong tatlong mga anak na babae. Ikinasal sina Sunshine at Cesar noong September 2000. Ngunit noong 2013, kinumpirma ni Sunshine na naghain siya ng petition for annulment sa kanyang kasal kay Cesar. Ito ay matapos mapabalitang may relasyon daw ito sa former sexy actress na si Krista Miller. 3. Aiko Melendez and Jomari Yllana. Unang ikinasal sina Aiko Melendez at Jomari Yllana noong 1998 sa isang civil ceremony at nasundan naman ito ng isang church ceremony noong July 2000. Subalit isang taon matapos ang kanilang kasal sa simbahan, lumabas ang balita tungkol sa kanilang paghihiwalay. Noong 2002, nagsumite si Aiko ng petisyon para ipawalang bisa ang kanilang kasal ni Jomari. Ang dahilan ay ang di umano'y psychological incapacity. Naging laman din ng mga usap-usapan ng kanilang hiwalayan nang ibintang ni Aiko kay Jomari ang pagkakaroon ng relasyon kay Ara Mina na mariing itinanggi naman ni Ara. Noong 2004, opisyal na na-annul ang kasal nina Aiko at Jomari. Ayon kay Aiko, natanggap niya ang balita na annulled na ang kanilang kasal ni Jomari noong araw ng Kalayaan o June 12. May isang anak sila ni Jomari, si Andre Yllana, na ngayon ay 25 years old na. Noong 2020, sinabi ni Aiko na may pinagdaanan man daw siyang hindi kaaya-aya sa pagsasama nila ng ex-husband na si Jomari, ipinagpapasalamat pa rin niya na nakabuo sila ng anak na mabait at masunurin. 2. Kris Aquino and James Yap. Napawalang bisa ang kasal ng Queen of All Media na si Kris Aquino sa former basketball player na si James Yap, hindi dahil sa marital problems, kundi dahil hindi nila natupad ang ilang kondisyon na hinihingi ng batas. Sina Kris at James ay nagpakasal noong July 10, 2005 pagkatapos ng 5-month courtship. Isa sa mga dahilan ay ang kawalan ng autoridad ng solemnizing officer. Ang isa pang issue na pinagpasyahan ng korte sa loob ng isang taon at kalahati ay ang Article 36 ng Family Code or Psychologically Incapacity. Taong 2012 nang idineklara na null and void ang kasal nina Kris at James. 1. Claudine Barretto and Raymart Santiago. Unang ikinasal sina Claudine Barretto at Raymart Santiago sa isang civil ceremony noong 2004. Dinaos naman ang kanilang Christian wedding sa Tagaytay noong 2006. Pero pagkalipas ng 9 na taong pagsasama bilang mag-asawa, ay nauwi pa rin ito sa hiwalayan noong 2013. Nang taon ding yon ay sinimulan na nila ang proseso ng annulment ng kanilang kasal. Hanggang ngayon ay pending pa rin ang kanilang annulment case. Sa YouTube vlog na Luis Listens, ibinahagi ni Claudine na nakatakdang magharap silang muli ni Raymart sa korte.
Iniisa-isa rin niya ang mga paratang niya sa kanyang estranged husband. Kabilang dito ang pagsasampa ng kasong violence against women and children, annulment, custody battle, at money and property issues. Binanggit din ni Claudine ang pagkakaroon umano niya ng battered wife syndrome at post-traumatic disorder. Nahihirapan nga raw siya ngayon dahil ayaw naman niya makulong ang ama ng mga anak niya. Ngunit ang naturang parte ng vlog ay tinanggal na ngayon. Ito ay matapos tila ipinaalala ni Raymart sa pamamagitan ng isang Instagram post na mayroon silang gag order.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!